Yun, shoutout sa kapwa natin riders.
Wala ako.
Oh. <laughs> Akyat ka rin? Akyat?
Bumabat na.
Ah?
Bukas na ako doon.
<laughs> Ha?
Bukas pa.
Ah, bukas pa.
Para yung ano ko eh, yung sa PCX ko, yung scooter.
<laughs> Sira? Oh? Anong motor?
PCX.
Oh?
Hindi, ano, hindi siya umaandar.
So, napagawa na, di pa?
Ha?
Napagawa na.
Oo, oh,
Ah, okay na.
abot kasi sa bahay yun sa ano, sa Apalit. Eh, Pampanga ako eh.
Ah. Pero ba't kaya nasira?
Hindi ko din alam, bigla na lang tumigil eh. Pero sabi sa akin, napasukan daw ng tubig yung scooter system niya.
Bakit? Ano yun? Nilusong mo sa baha? Hindi. Ah, kaya.
Kaya mamaya ako makukuha, alas 5.
Oo.
Pinalinis ko na din lahat.
<laughs> Mahirap pag nilulusong.
Kuha ko, kuha. Oo.
<laughs> Tama, singat. So yun mga ka-One Moto, sa mga nagmomotor dyan, awareness lang tayo. Dapat iwas talaga tayo sa mga baha-baha. Kahit ako, yung Honda Beat natin, kunyari, bumibiyahe tayo, hindi ko basta-basta nilulusong.
Kasi mahirap na eh, susugal kayo sa akala nyo kakayanin ng motor tapos biglang titirik, mapapagastos kayo. Share ko lang one time, bumiyahe ako, yun nga, yung gamit ko yung Honda Beat ko. Wala siya ibang daan kasi subdivision. Papasok dapat ako dun sa gate na yon. Ang problema, sobrang lalim ng tubig niya. Kanya na sa Joyride yun eh, bumiyahe ako sa Joyride. Tapos yung pasahero, sabi, gawan ko daw ng paraan. Sabi ko naman, ma'am, wala pong, nagtanong pa ako, wala pong ibang daanan dito, ito lang, isang gate lang. Itong gate lang na to, yung baha. Nagalit yung customer. Sabi ko, sige ma'am, change rider na lang ho. Tapos so inaantay ko na i-cancel nung pasahero natin yung booking. Kasi para sa akin, mahirap sumugal. Isipin mo magkano lang yung pamasahe. Tapos kung magkakaproblema yung motor natin, walang ibang gagastos ng mga OneMoto kundi tayo din. So para sa magkano ba yun? 200 pesos o 150 pesos, isusugal mo yung motor mo at magkakaproblema. So parang baliwala lang, abonado ka pa sa madaling sabi, abonado ka pa sa kikitain mo dapat. So sa mga pasahero diyan, sa mga sumasakay ng mga MC taxi, dapat marunong din kayo kumonsiderasyon sa mga rider. So yun, balik tayo dun sa ato. So nagalit yung pasahero. Nakiusap ako na sabi ko, ma'am, baka pwede po na pa-cancel na lang ho. Ang sabi pa naman sa akin, sir, kayo na lang po mag-cancel. Eh maraming proseso pag yung rider ang magka-cancel, marami ka pang kailangan gawin, bibid up para mas mapabilis yung mawala yung booking niya sa akin. Ang ginawa ko na lang, kinumplit ko yung booking niya. Dalawa kaming rider, ganun yung anto. Kasi di ba kung ba pinapakancel ko na yung sa akin. Maya-maya may dumating na isang rider din. Eh, ang ginawa ko, sabi ko, sir, malalim ho yung tubig, mahirap pilitin. Sabi ko, ako po yung unang nagbukan niyan. Eh, nakikiusap ako i-cancel o ayaw i-cancel. So, ginawa nung pangalawang rider, kinumplit niya na lang din. Kasi, kung ano yung ginawa sa akin nung pasahero, ganun yung ginawa sa kanya. Pinapa-cancel niya, ayaw i-cancel. So, parang wala siyang konsiderasyon sa mga rider. Parang gusto niya, porket nakabook siya, pick upin siya doon. Wala siyang Wala siyang pakialam sa magiging problema nung rider once na nabaha yung motor niya. So yan, pakiusap ko lang sa mga tawag dito, sa mga pasahero dyan, hindi naman nila lahat. Yung iba mababait din naman, yung iba mga nagtitip pa. Pero yung iba na sana naman isang konsiderasyon lang din. Ang sabi ba naman kasi nung pasahero, ano gusto mo, maglakad ako, di ba? Parang hindi ko naman sinabi maglakad ka, pero sana maintindihan niyo rin yung part namin. Kasi mahirap eh. Katulad nun, yung nakasabay natin kanina sa may stoplight, yung PCX daw, nilusong niya sa baha, tapos nagloko yung computer box. O so magkano yun? Kung sabihin natin na masisira yung computer box, magkano computer box ng motor? So yun lang, share ko lang sa inyo mga ka-One Moto.